Guys, ngayon nagluluto ako ng meatball. Ang hindi gusto ni Mama kainin, pero ako kakainin. <laughs> Ano ako naman? Ito ang sangkap ko dyan.
Baliktarin mo na yan.
Wala pa.
Ano mga sangkap mo dyan?
Ano, carrot, sibuyas, asin, paminta, magic sarap, crispy fry spicy, tapos giniling.
Mm. Masarap ba yan?
Siyempre, di ba titikman? Tikman mo muna kung masarap. Teka, tikman mo.
Yan na, malapit nang maloto ang loto ni Kuya. Masarap daw yan. Tikman.
Awa.
Tikman natin yung luto ni Kuya. Yung kinakaano daw niya. Specialty, charot. Giniling. Mmm, lami.
Pabidyo.
Anghang. Ketchup na lang kulang. Pwede na. Wala ka na mag-asawa, Kuya. Charot.
Bawal pa.